Oh, ikaw sir. <laughs> Ma'am, mayong hapon. Libre hilot, masiganahan mo. Vlogger, byahelot Channel. Sa YouTube, ma'am. <laughs> Lahat dito ay sir. Mayong hapon, sir. Ma'am, oh. Namo sa YouTube. Libre hilot, sir. Ako mga lusay. Panuhot. O niya, subscribe mo sa channel. Bali nata sa YouTube. Vlogger ba? Niya ang content hilot. Pero, free hilot. Kuan, vlogger, sir. Sa YouTube. Tanaw na nimo sa cellphone. Vlog ba, vlog? Be. Be, lingkod sir, be. Dali ra ba kayo? Di ka malangan. Kana ray mo dire kanayo. Kana mo dire ba? Dagko na kay bukol. Sikan wala na. Ya libre ni, wala ni bayad. Oh, libre. Oh, kuha mo kami. Dire ka. Oh, ikaw na. Lingkod sir, itong lingkuran na nimo.
Abi ko magtindog ra.
Ayo, oy, di ta kaabot nimo. Dito ka lapit sir. Dia, dia, dia.
Ito bangko.
Oh. Aron makita po nimo kuan. Abante kamay kay nakay kahoy. Ayo, abante.
Oh, banti.
Abante kay ana mo kasi mong likod. Sige pa, gabay ka, gabay lang.
Kita na sa YouTube, papunta na ako ni sa YouTube.
Na.
Ano sa channel na?
Byahelot katong papel akong gihatag nimo.
Ah, byahelot, Byahelot.
Kani sir, sakitan ka.
Atanaw na ito na ni Iguan.
Wala ay sus imong dire sir, hapdi sa hyper acidity na, ulcer na kundi maagapan kani.
Kuan na ito ni karon. Biyahilot. Ayan na, boss, ayan na. Ayan na kami lang diri. Kami na diri.
Di na pangutana.
Gamay, na.
Kay
I-search mo sa Byahelot Channel, makita na nimo si Iguan.
Ko, tindog sakit. Kani sakitan kani.
hilot sa niya videohan.
Oh, tapos libre.
Sakitan kani.
Ang ako lang pangutana,
Kani.
Hindi na.
bayran siya o
Kani pinakanta.
Wala bayad.
model, way bayad?
Ang kuan ang bayad ano draw? Klaro kayo silang duwa.
Abi na ko siya bayran. Kay game mo siyang model.
Ah, dili man po kay libre man po ang paghilot. Lagi dahil diri po. I-search ako da, boss.
Oh, welcome to vlog, Byahelot Channel. Joko kamay, joko, joko.
I-search na madam.
Joko pa gamay, sir. Oh, bantay ka na sa kabok.
Byahelot Channel.
Tulo-tulo na, oh. Murag mga itlog sa pugo.
Ang lusay.
Oh.
Alboro ako isa bay.
Kabila kamay.
Ako sunod na.
Oh, tara ba?
Patay na.
Wala na. Oh, di ba? Lami na kayo. Pwede na nimo. Sir, imong dire oh, bugno kayo.
Oh.
Panuhot.
Sa may nun ako nga
Oh, tara oh. Wala na. Oh, oh, wala na.
Galing.
Ang hapla sir, imo rang uyugon.
Biyahilot.
Pagkahuman, butang nimo dire. Ayaw iduot kay kadalasan nata sa tradisyonal nga hilot kanang kinaraan ba.
Oh, kanang duot.
Anaon, anaon,
Oh.
Oh.
bayad pa kag 350 o 500. Pag ana nimo ana sa isa ka oras, bunog na ni.
Ah, grabe. Pang yun, 350 lang yun, yun lang yun.
Mabunog ni. Pagkabunog ana, maligo ka, manglagom, aloy na kay ka.
Una ka nga, yawa ko hilot ako, di ba?
Sa na haplas lang.
Makaistorya ka. Mo ni, haplas lang. Ang atong haplas pod, ako rin nagdala ana sa tibuok kalibutan.
Tigtiin ko na haplas ako kalibutan na.
Ah, lami kayo ay. Bahog bilat liniment.
Ha? Unsa man na, oy?
Ano na ako, basta.
Sa.
Unsa man ni oy? Galaw-gawa oy.
Pag ano, bright kay tagiya ani sir.
Bahog bilat limit.
Bright kayo kay bata pa daw siya sig ingon nga bahog bilat. Naghimo sa haplas nga. Maskin ikaw musumuyop jud kas kahumot.
Mao yung bawa day.
Mao man na siya kay mao may giingong bahog bilat.
Mao yung bawa day.
Ninuno talaga na mo utob na kay mo ang bilat niyo.
Dili. Ang babae ganahan nga maghaplas-haplas ka kay perte kahumot.
Dili. Giraw?
Strawberry ang gihimo na.
Magi boss.
Isa na to. Ha?
Oh, para sir. Oh.
Dili man. Ako kasimot man yugo di kan.
Unya ang iyang init, perte lamia. Oh. Pero kana ma'am sir, gitawag nila tagnim. Pareha ba sa una baka tong mga on bitaw taga tong soap number 5.
Kuan man.
Dili na soap number 5 ron, soap bilat soap na.
Unsa?
Lagi tanaw sa YouTube kay balo ko kas
Sa mga ay pagtusa ni baba ni lain naman.
dili mao na lagi na ang style karon sa kuan mo na ilang tagnim para nga di nimo makalimtan ba.
Lain naman na kayo ay.
Oh. Sir, atiman na gini, play na di ba ron, sir?
45.
Oh, 55 ko, 10 years. Oh, wala pa. Imo nanaw kaniyo. Hawoy na kayo ni, naraw. Gout ang tawag ani, gout.
Ah, sige mga nagluto.
Taas siya uric.
Isa may mo balance.
Kaniyo, kani kani kana kana. Oh. 44 siya. Ang ako 50, 55 ko.
45. Oh.
Oh, wa kita.
Pareha mata 55.
Oh, na na, mo ni gout.
1970.
70 rin mo? 70?
Mo ni gout.
Isang bulan na ka.
Oh, wala oh. November ko.
Sa bulan naman ako.
Ayaw ni pasagay siya kay mudako ni.
Ah, di si...
Marso mo ko.
Mo bitaw nakita ka ng uban murag luya. Oh, kay na dako kayo. Liver oil taga kaon duha.
Asa iba? Asa iba wala mo mo?
Dili mo mga lahi siya tanawa.
Mo na kay.
Oh, di ba?
Oh.
Walay ko ani mo kaniyo kana.
Mo na ikaw.
Mo ni gout symptoms. Ibig sabihin, kung di mo maagapan, mutunaw ni, murag wala na yung isa, murag mutunaw ni ba?
Si Thomas lang. Mubar mo dako kayo. Oh. Oh.
Oh, ang kani pong iyan, ni dako. Ana daghan man sa kuan sa gout. Murag matinga ka, murag nagkandi dako man ning uban ning kaning gamay man kayo.
Nya unsa may sistema ni? Buslutan.
Ang imong uric taas, magbawas ka.
Oh.
Wa may makatabang ikaw.
Kaon.
Soft drinks, kape, limang loob, alat, alak, beer, redos. Bawasan nimo para di siya di ka maapektuhan ato, makahiliyay ka ba? Pero gahi sa ulo na wa mahimo wala. Na kini imong batan sir, ayaw na ni ko na ana gamay.
Ako, taas na ko. Acid reflux na ko, taas kayo.
Kuan lagi sir, liver oil, barato ra kay tag pesos.
Karong kula po pwede.
Sir, tanan giinom basta di lang nimo daghanon, okay na.
Tambal sa mga.
Ang problema man gud, di ka mo inom og beer, resource, kuan lang imo kanang hard.
Oo.
Kusog kay ka magpulutan.
Mao ra gyapon.
Hotdog nimo na si charon.
Oh.
Cholesterol ba ng charon lamang loob.
Pero ikaw si bisyo nimo?
Boss, dili ka dapita, boss,
Babae ra man ako ah.
Wa kay inom.
para makita sa ka, boss.
Di ka suksok.
Boss, dili ka dapita ka may boss, para makita sa ka ba?
Wala kay inom.
Nanay mo kwan.
Wala kay inom, wala ka na.
Ayaw kung tanawa na sir, perte ka daghan.
Wala kay inom.
Ha?
Inom wala.
Inom kayo ko siya.
Nagsa.
Basta bago ang uyab, inom dadto man imong inom para
Ito ka dapita aron makita ka sa kwan ba, YouTube.
Mo ba?
mahubog, padayon ka.
Tanaw sa Ano makita ka?
Gerger
Sige pa, sige pa. Layo pa, layo kayo, layo kayo.
Tanawa, sir. Wala nang bugnaw.
Layo kayo, sige pa.
Imo ra ni ko niya, lami kay ni.
Layo kayo, layo. Sa likod lang kaniya siguro.
Mura ni siya ko ano, mura ni siya lotion.
Diri, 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 ka, diri ka, diri.
Di ba pareha ng uban murag mantika?
Ay na. Labay mo. Diri, diri.
Hindi na kayo. Yan na. Ayaw yun magpatama ka ni sir. Kasi tawag ka sa anak, apo, tama. Ah, lami oy.
Tamak bitaw ako tunguna patamak ko. Oh.
Ayaw yun, sir. Kay may gani ka na problema.
Lo.
Kidney ni duha. Una-una ang bata, oh.
Oh, kidney mo, duha kidney.
Una-una ang bata, 20 kilos. Kung wala ang bata, asawa na yung mutunob, ah, wala na, igo.
Adi pa kaya po tayo mga babae.
Oh, pag madisgrasya, mo gani nga, maski 20 kilos na na, ayaw yun mo.
Mga 12 anak 15.
Kay kung maigo siya, sir, kisa pa may, kuha, pirahan mga anak, kita pwede anak, o pasa-pasa na. Yan na ni sir.
Biya kay hilo tayo pasiko, kana.
Ah, luoy kay kana. Pero ako, di po ko manghilabot nila kay traditional hilot na. Pero kung ikaw na yung mag-analyze, ang akong gisulti tinuod pagdili. Haplas na ba na, oh? Nga naman ang gigaan man kayo, wala na po tumukol. Oh, nganong anak, ipaana pa man ka nga pwede magdili. Wala na siya. Mindset, haplas lang, kung ganahan ko.
Bawas pa no.
Ya kini sir, atiman lang ni sir, kay uric ni mo taas. Liver oil, 10 pesos na lang liver oil. Ah, wala palit ko. Pero, sponsor mo ko na po na eh, kaning haplas. Bali, nagpabaligya sa kuha ba kay 2 million naman akong viewers.
Mo gani, mo dako, dako na bulan nimo.
Basta 2 million na. Ako pa, 90. Kapin, 90.
50 mil. Ah!
Pero, na.
Ay, wala.
Oh, duha sa buntag sir, duha sa auto. Muna ako sir, kalos Ginoo. Ah, pareha may edad niya, wala kay makita sa kong kamot ning ana, imo ra ning ikuan niya, kidney. Sa isa ka adlaw unom, sa isa ka adlaw unom na, 16 ang pud ka adlaw.
Diba na to
Kay kaning isa kay nguna ni, 16 ka adlaw ra ni. Nya ko man di na ka mo palit kay isa ra.
Yeah.
Kol, nga ibala na itong Ha?
Ako na mo na mo ton. Puto na nimo na isip nimo na.
Puto ra nimo na. Nya ka man, ito nimo bawas mo hilig kag lamang loob, kay isa ra.
Ah, cleansing sa daga, cleansing nga paghuman, control na ka.
Cleansing man. Oh, kontrol ay buing. Kung di ka mo control sir, mga duha tulo ka tuig balik na pud ka siya. Di, balik.
Mao. Kana man lang mga kinilaw, mga aslo pang
Pero kung duha ka tuig tulo ka week magpalit na pud ka adto, pila ra man na. Pero eh, kaon na lang ko kay
Pre na ka wa maka overdose ana, liver oil.
ngono ma-overdose man ka nga tama ra man imong giinom. Duha sa buntag, duha sa udto, duha sa gabi, tama ra man, wala man ka mosubra.
Di ma gihurot mo itong unom ron.
Mao gani, di kay mabugong mo inom unya.
Ah, pwede nimo one time on kadlaw.
One time mo ba? Busy ba ako? Busy ko ron. Ano mo na ako ni unya.
Kalimot ka no.
Oh, wa na mo limot.
Pero ako naman kay kuan kanang gi-advertise karon nga na gyapon nga katong oh, colon advanced care.
Ah, kuan na sir, kanang food supplement gyapon na. Ah, kwanto sa herbal.
Ingana man gyapon, murag fish oil gyapon ba?
Nakabantay ka ng kanang kuan Nakabantay ka ng kuan karon kaning garlic.
Kay maglisod man kog bawas tong una.
Garlic kaning ahos ba?
Ah, house na yo.
Ato man pakpa ako ng ahos na. Karon di na. Ingon na po gisudlan.
Nanay powder lagi, aw nanay oil.
Oh, nanay liquid. Di ko na siya gisulod siya anak kay ang kana siya. Mura gud kay capsule gud. Ang nakanindot lang ani kay di pwede magaya kay machine man ang nagkuan jud ana.
Oh, oil man ko pa no.
Kay og imo hikapon mabuslot man mo.
Nauna man na itong una, shark oil man to na paggawas na itong una.
Squalene, Circlan.
Squalene, oh.
Mo man na mga shampoo man na sa puso. Ito siya.
Mao gani.
Puso. Oh, ikaw.
Ah,
Oh, yeah.
Di.
Ay,
High blood na ba ko? Sama dili pwede pitik.
Oh, tabangan ta ka sa pag high blood kala kamot.
Wala problema.
Kaya sakitan ka ni.
Wala man.
Wala. Eh di ba imo sir dire sakit mo puto imong dire hapdi hyper ulcer.
Pero sakit ako kanang din happy agi ko sa duha ka semana siguro acid reflux.
Ah, wala siya ron. Wala siya. Kani.
Wala.
Wala. Kani.
Naay gamay lang.
Ah, kini oh. Lingkod, nya kani mong tuhod binti hawoy na. Amo na lagi ni kay na may gout ko. Kana sakitan kana.
Wala po.
Wala kani.
Wala po.
Puso UTI wala. Kani.
Wala.
Kani lang ng asawa. Kani sakit ni. Wala.
Na, wala man, wala man oh.
Wala. Oh, kana gilukan kana.
Lisod.
Oh, wala anak ra ba ka?
Atay sakpan man, boss.
Ganado ka siya ba?
Dakpan yapon.
Ang iya lang kidney na ay kulit dili sakit.
O ba?
Muna nga nigputok sa isa, ang tulong na dire, pahilo-hilo na gyud ka og asawa di na nimo na idayon. Basta asawa ka na naara ka na diha. Pero lain, pahiluna gyud ka, gasto gyud ka ba?
Gasto mo, gasto ka kanang pa.
Gasto ka sa hotel, gasto ka sa bayad sa babae.
Oo.
Gasto ka kaon.
Ya, gasto pa ka pag-extra.
Awa may problema kay kaunon mo kunin mo iya ha. Ay lang gyud tunda sir, ug mudula ka kay TB ang igo nimo.
Na.
TB. Nya atake ka sa kuan, dili lang
Bakterya yung tulon.
Saan na may iluwan nimo?
bakterya. Makabantay ka nga pait-pait na. Tain naman na imong gisuyok. Nagtapat na ba yan ang duha no?
Mga tungol, tungol, ang tungol dol ra.
Doko. Oh, doko, doko.
Na, oh, tanawa.
Na, tanawa.
Di na din siya malinan kay naana kay nang hilot. Mangilutay ni.
Taksil ka na si kuya.
Wala, taksil na kayo.
Lahi man ay. Lahi man nga.
Ako'y makambas ito Cairo.
Ah.
Lahi man ay iya nga.
Agoy, gwapo.
Oh, tama.
Irok no.
Oh, wala na.
Wala bukol.
Pwede na lami ah.
Kato, sige tong sure kay mo hilot.
Oh. Wag yun nagpahilot siya. Karag
Dire may kay social ni kay video.
Oh, grabe ni siya diri. Lain man ang kuan teknik di man putos na kay balo ni ako ah.
Gani.
Ang mga manghihilot makatilaw sa kuha, ingon lang ilahi po nila. Kay ako may gini siyang giaralan ang pagkuha niya. Wala na, wala na kayo.
Wala na yun siya.
Oh, mo na makatilaw jud kag lami, dili pareha ng tradisyonal.
Gani. Dagha, dagha ba itong bukol. <laughs> Murag sis ba, murag sis ba.
Kinahanglan yun nga tilaan yun nimo ang kuwan sa babae?
Depende man na og pangit kayo, kauban man na siyang og kapangit siya ay tilai kay baho kay na, basta pangit og naong. Pero gwapa siya, mao po na iyang naong humot na.
Ah.
Tilai.
Birahe.
Kahit maayo.
Ah, ano rin na?
O bitaw nga atong vlogger kasi to taga buhangin mga pag wala lami ang kinabuhi pag way karne. <laughs>
Oh, pero mo lagi marunong ka kay magkasakit man kay nga.
Magani, oh.
Natulon na niyo, di natulon di.
Tunlon nimo to. Ah, TB ka oy.
Di pud pwede tunlon oy tilay.
Kaditso man to sa imong baga.
So ano yung luwa nimo pag umani magtila, kalain ba na?
Tingala ka mag-ubo-ubo, ha? Okay na no. Eh. Dagko naman ta. Kay balo man ta mo sa teknik.
Gani.
Oh, imo din sa pangangahon.
Kay kati nga atong itara matilaan ba to di?
Tuyo ko nimo iyang dila. Iluwa nimo dito tanan niya, tunlon na po niya. Abala siya.
Kunya imo mga asawa.
Ha? Oh, ngano po nimong buhaton sa asawa nga moingon man kaday kanang udasig maayo niya kay isar ta daya.
Imo
Oh.
Nang puna nimo tukon og maayo palami, lahi man na nang laing bae.
Ah.
Dali sa. Wala may bayad ni kuan ni siya. Kanang sa
Vlogger, vlogger.
Ay, oy.
vlogger na siya. Oh, kuan.
Oh, wala na gyud. Dili gyud.
Mura kini niya, byahelot ni siya. Walay bayad kaya sa humble.
Byahelot, tanawa channel oh, para makikita ko siya.
Oh. Di na ito na kan ikaw.
Tanawa gani sa YouTube.
Oh, YouTube tanaw YouTube.
Tanawa ba, tanawa sa YouTube, nana na siya.
Tanaw sa YouTube siya.
Muna ko ang channel.
Dako man siya sweldo sa YouTube na.
Wala, hina gyud ni.
Dollars ang sweldo.
YouTube naman siya.
Hina. Wa man siya alam sa YouTube. Wala, ayaw na ninyo.
YouTube.
Wala kaya alam gyud sa YouTube.
Dollars ang
Tagaan na siya bayad sa YouTube.
mag 2 million akong viewers.
Oh, naanam din na followers eh.
Mag 4 4 mag 14 mag 14K ako ang kuan. Tubo.
Nubinta na yung bulan. Pahilot kayo. Ang ako lang kata na pahilot ko sa inyo ah.
Hindi man kwaon naman ako ni Mulusay. Kadako na.
Bukol ba, nakoy lusay dito tulo. Uy, paminaw ba nakoy lusay tulo. Diyan na niya pag kana, ala wala na. Gani oh.
Oh, eh, lingkod, lingkod.
Oh. Oh, puli ka. Matilaan pa rin na ni.
Hindi niya.
Ha? Di na siya kanya.
Lingkod, lingkod.
Lukot mo nawa. Ang lusay mo ba? Pero na may lusay no.
Maplas siya.
Pero dalaga pa niya akong miga nako.
Oh, doko gamay, doko, doko. Oh, dako kayo. Ah. Doko pa gamay. Oh, relax, oh.
Dagko lusay.
Okay.
Oh, relax gamay.
Nangyari.
Oh, wala na oh.
Nawa na lusay, nawa na.
Kayo.
Nawa na lusay no.
Walay sakit. Okay na ya?
Kana na, atas na kayo.
Okay na.
Naro. Bugno kay kag likod. Oh.
Agoy, mangilo tayo niya.
Kuan siya, ga unay-unay gikamot ra nimo. Ay kamot ta, ma'am.
Wala man na siya gihilot.
Ay kamot ta paggamit og abyan, ma'am. Nakakuha na kag abyan? Dalaga ba ka? Oh, dara. Ako ra ni advice ra na ayaw yun mo kinamot, gamit yun mo og kanang kuan oh, lami kay ni. Kaya ang kinamot magwangi ka kini isulod yun nimo katunga lang kay gihurot.
Ag ngano man?
Abyan. Wa may partner.
Abyan man ni. Oh, dalaga, bakla mo na ginagamit.
Talaga.
Oh, wala na.
Talaga. Kumpleto. Ang kuwan sa babae, wala kay dala diya.
Ha?
Ang kuwan sa babae, wala ka na.
Wala naman ang boss babae nga na may babae.
Dili ka nang
Ako kay Abyan, dala kay Abyan.
Basta nini ma'am,
Sama niya kadalaga.
wala ni ma'am, magkasinabot ni.
Tagaan kay Abyan.
Oh, nganong magpalit pa kag kuan?
sus, dali na kayo na sa buton ba? Kana lang siya, sus, piting dali ya.
Puli-puli mo hilot ba? No, ayusa siguro puli-puli hilot.
Oh.
Oy, relax kay ka.
Kamot. Kani sakitan kani. Nay, man diri oh, hapdi na. Fighter.
Ay vlog.
Oh, ulcer na kundi magapan kani.
Dito.
Ay, dito dai.
Kuan kaning makikamigo ka nako kay tagaan ka nako sa di pa ka mugot mo, naa na ko ipadala nimo.
Inhale, exhale. Ipahatod, ipahatod.
Kani sige sakitan kani.
Ipahatod yun na kanunay.
Kay man diri oh, sakit no.
Uric nimo taas. Kani sakit ni. Tuhod, binti, tiil, hawoy na.
Ito lang nito ang dito.
Kana gilukan ka ni.
Dili makita imong naong kay naikon di ana.
Gilok? Kuya ra bang uwag kay lugitunon. Ano bang dili siya uwagan ba?
Ana, ana. Mawa ko na mo.
Tungod sa imong uric mo na nga ang lalaki ani mobira jud na makuha ang kuan para nga ha?
Ang gana, ang gana.
Ang gana.
Oh.
Dili makita.
Ang og laki makamaon eh di na yun siya maglaki og lain kay pangitaon ba yan ang uwag?
Mo putik pa yan.
Ha? Oh.
Kumbaga ka na busuhonon pa kayo.
Pag makuan na siya, moana siya nga dong ako na'y bahala sa trabaho.
Oh.
Sinong trabaho?
Gayang ka, oy,
Sabi kay ang imong uwag mo na'y makapagana sa trabaho.
Buso. Oh.
pahilot niya, oy, binuangan.
Oh, makita na kuya.
Kutonon kayo, kutonon, busuhonon.
Tawa na ko makita hindi hindi ba Kuan yun ni kanang
Laom kayo, laom kayo. Laom kiliti.
Aplasire.
sisiyo ba?
Ina.
Kuya, yaw, sa diferensya niya.
Paano to ya kanang sa nerves lang kanang hawoy-hawoy ang mga
Gamay ra ya, ha?
Hoy, bitaw kong tiil. Ano mo na?
uric kani. Ang imong mga nerves daghan og uric.
Uric no?
Di siya ka daloy mo na mubaga bitaw kanang kaning varicose veins.
Murag sticky, murag sticky.
Ana na siya. O bitaw naman tayo akay di kung ano man eh. Pero mawala na siya makahikap ko itong balaan nga buwak.
Kuya, salamat kay tama ra. Salamat kay
Asa dapat ang buwak kabalaan?
Gasto nga kay uyab.
<laughs>
Kaya ko sa.
Oh, libre, libre na.
Salamat
Oh, libre ko sa ikaw like. Yan na pa po.
Kaya ko sa.
Subscribe Kanihara na si Oh, subscribe ha, channel.
Vlogger man si Kuya,
Yan na lang, nawa.
Uy, mabali ano eh.
Ya, way bayad.
Sakit kaya ko sa kaya kung liyog ba.
Wala kay vlogger man niya.
Content sir, content ya.
Hi vlog.
Bila ka bukol, bila ka bukol ani.
Tanaw na, doko, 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 doko. Oh. Loh, daog oh. Sura ni madaog eh.
Pila daga bukol?
Doko, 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 doko.
Scatter.
Oh, mo na imong bukol oh. Oh, pila ka mo?
Ah, daghan.
Oh, daghan. Oh, relax.
Sa day daw na bukol.
Oh, relax gamay. Oh, tanawa, paminawa ug napa ba?
Oh, wala na.
Oh, wala na. Mo nang lami na kay pamati.
Sa na panuhot ng bukol ya.
Hindi oy. Tama bitaw.
Panuhot, lagay ra dala.
Daghan na sa ganiya wow.
Labi na ka ng sig lulo niya, maligo.
Oh.
Na mao ginakuha ba?
Mao gyud na. Mao sa na ako.
Maglulo mo, mo relax mo mga 30 minutes usa ka oras, usa mo maligo.
Oh. Unsa maligo?
Usahay kay isabay man nimo.
Pero dugay na no. Oh, musubayan di.
Sabay man.
Oy, kaya mo sigop ba yan na og kuan hangin ang imong lagay.
Hangin. Tama no?
Mo bitaw na ang bayot, kung na kay amigong bayot, ipasupsop na lang niya kay di na mi naon man niya.
Yeah.
Bantayan lang yun yung mga bayot nga dili anaon.
Oh.
Kay
Imong mata mada. Lagi ka anaon.
Sundot ang mata.
Lot ang mata.
Sulod lang mata mo sulod.
Mas delikado po guypon.
Ha?
Mas delikado po guypon.
Mao gani nga ayo ipahuyop. O manaon man gud usay labi nag in love kay sa iyang bayot kat dugay nagdumot nimo nya nakabira yun siya.
Nya. Oh.
Tinga kay mo mata na sa imong lagay.
Pinatakla no, pinatakla.
Oo. Oh. Grabe ka mo ng likod mo sir ay.
Ayo pag kuan sayo kayo, kami kay ni. Tagaha, kuman ni mogligo, ihaplas ni muna, muna sa bahog bilat ni limit. Ako rin nagdala ni ha.
Kuyawa. Kuyawa sa ni power bahog bilat linimit.
No?
Bahog bilat liniment.
Ang haplas nga kuan sir, humot na siya.
Bastusa na nga haplas.
Di na bastos eh, ngalan man na sa
Bastos nga haplas ba no? Sabi?
Mao ni iyang umuta kaning bahog bilat.
butang.
Di man.
Lagi.
Power Cell Herbal Capsule.
Wala ko na kuya ba na nga.
Excited kita pag bahog bilat lagi.
Makapautog.
Una-una ra ko nagi. Humot kayo.
Ano ba bahog bilat liniment?
Kapasa pa rin na.
Bahog lima.
Kapasa pa rin na.
Eh, oo. Bahog bilat liniment.
Unya, og kanang inyong lagay po, di kayo mugahi, ayaw ninyo ito.
Makapautog. Garantisado.
Kay magkalibanga mo.
Magdugay ka sa kama.
Napo dire, tigas titi.
Grabe na agit.
Ha?
No, tigas titi. Kaya bitaw muutog na siya no. Pag
Oh.
Tigas City?
utog niya, trapuhi ana. Ingon lagi ka nga kanang isa ka oras, usab paghiyos nga nagsi init init man na.
Di na mo hiyos. Oh.
Nya imong babae, imong pong ingnon nga kuan kanang ang imong dalaron nga lagay wab spicy.
Napod.
Para di siya makuratan kay maimtan
Ah, spicy.
Pila po na siya, boss, nga tambal.
niya po iyang puday. Tag 350. Pero di ka lugi kay dako. Kuan man ni siya, 150 ml man eh.
Pila?
Gata na.
Samad, luka.
Boss, parito na, boss.
Pero libre na siguro ni.
Dili man na ako sponsor man na.
Sponsor din na.
Pwede na 300, sir.
Power.
Para magdugay si mister ba?
Di ka lugi, sir.
Ha?
Pwede na 300.
Palitin nyo.
Kanang imo ha 300.
Para sa inyong misis.
O musakit dire haplase. Mura po ka nakadaog og sa kalibo.
Para happy forever.
Gani.
Kay lami may pamati. Para ni karon oh, lami naman na kayo. Haplas ra. Pero kanang wala kay magamit pag ingon nga lami ta to daw nakapalit ako ano.
Ipas na. May na ka.
Di naman kaka gukod na to kay vlogger man ta bisag asa man to mo to.
Grabe kay video gyud kayo, no?
Luzon, Visayas, Luzon, Mindanao.
Oh, kaya kuan ko 9,000 videos na ako nahimo.
Sweldo na ka ni boss.
Pero asa man jud ka kikika nimo?
Bacoor ko og Tagum.
Sweldo na ka boss. Vlog vlog.
Tagasa mo na siya. Tagasa mo na ka ba?
Sa page nimo.
Tagum City nya kay nabalo naman ko sa Tagum, nakasawa pa kog taga Bacoor Cavite.
Bacoor.
Unang nabot ko
Dito mo ni.
Sa page nimo. Page YouTube page.
kana vlog, Byahelot Vlogs. Nya Byahelot Channel sa YouTube.
Ah, kag-upload sa YouTube.
Kada kung duha, tanan ko TikTok, tanaw kag TikTok, katong papel akong ipanghatag ba? Ano ba?
Pwede kay kami.
Daw, tanaw daw tayo sticker.
Ano ba? Mga gay, mao na ako ang TikTok, Facebook.
Binay,
Byahelot Channel.
Byahelot. Biyahiyot.
Free iyot, apa ni iyot, hilot.
Byahelot Channel.
Free iyot.
Oh, tanawa.
Free din na.
Oh, lami na kayo. High blood man kano. Paglahi gani inyong pamati
Limuel
Badyaw.
diri sir, nagmotor, nag four wheels mo, pisnita lang dunggan.
Senior. Senior.
Sakitan gani dili.
Bag unsa?
Dili ka sakitan? Oh, taas kay sa presyo. Anytime tumbahon ni siya.
Mo.
Pero ayaw sa biyahe kay kabalo naman ka nga sa iyang presyo, dili na pugas tampihak. Mo ni tampihak. Ano ni mo ni 1 2 3 4 5.
Oh, imo ni balik dire. Sakitan ka dili. Ay gamay.
Mao lang ni byahelot Channel, mao ra na eh kuan na to.
Ay gamay wala gyapon.
Ay.
Wala.
May.
Na na.
Na, magyapon pero di gyud sakit.
Di oh, ibig sabihin, ditalab na ang first aid. Kina naman sinaramdaman gamay. Oh, yan. Kana. Muna siya.
Ah, sa kamot ako, sa kamot. Sa kamot ba?
Be kamot be.
Asa to ni dita nila ko?
Oh, kana sakitan kani.
Wala.
Wala. Kani.
Na.
Oh, ang problema nimo kani maglingkod ka, maghigda ka, pagbangon mo sakit.
Kuya ba?
Human kag upa, sa una mo upa kag katulo, mura ra nimo na isa ka oras. Karon human kag isa, sakit dire. Sakit diha, sakit diha.
Naman di oh. Kamera.
Tungod sa imong uric, mo na nakituhan arthritis symptoms kani.
Wala.
Wala kani.
Wala.
Wala puso kana. UTI wala kani, gilukan kani.
Back to back dong nga cellphone no.
Wala man.
Wala ni.
Wala nga ni.
Manghiyot ka.
Wala oh.
Ha?
Wala anak ra ba? Kung una-una gusto jud ka anak pirmi kani sakitan kani.
Karon ba ko kabantay ng cellphone back to back ba?
Na, gamay, na, gamay.
Mata lang nimo.
<laughs>
Pero makabantay ka nga maski layo ang babae, di na jud mo ana imong lagay.
Ah, mo na, mo na yun.
Ha?
Mga sure, mo
Mo ana ra gyapon? Ah, kuan imong mata. Kanang gitawag nga kanang
Aktibo pa.
Unsa?
excited kay imong mata ba? Makakita pa man ka.
Sundan kay natong tanaw.
Oh.
Asa sa pita sa mo laot?
Pero pag di na gani kakakita, di na mo lihok imong lagay.
Ha?
Muna ang imo na pong buhaton, hikap, singhot, kay tanawod pa jud nga bilat.
Ikapon.
Bilat na jud. Mo na nang lagay nimo.
Tug na.
Oh, kapag tanaw nimo ana, lubot.
Kaya kabalo na.
Di na mo kuha nimo.
Nang tae man, bantay.
Oh, ora siya.
Mao tae.
Mo na makaramdam ka sa may edad, kanang mga may edad, hikap jud na, dili ko na mo.
Boylot Channel.
Di na mo.
Pahilot na mo dire kay pangpautog.
Ya kini sakit man nino. Imo ra nang iana nga plus. Na pagkahuman, diretso nimo butang dire. Ayaw yun patamak ani.
Ha?
Ayaw patamak ani ba sa imong apo, imong anak nga murag bata-bata pa, imong patumbon dire ayaw.
Bawal na na. Bawal na bawal.
Dili bawal.
Sa una ako anak ba?
Mada kidney man eh.
Ay madaot.
Nya karon og dili ko mo sulti, unya maigo imong kidney, mahimahay ka. Oh, samantala og ma kuno na yana ra nimo haplas. Di lami ra imong pamati. Kay naa man kay alam. Kay kung patamakan nimo madisgrasya, grabeng gastos nimo eh. Kidney ko na.
Ako mo sakit ako, patamakan sa mga apo.
Ayaw yaw.
O, daptin ako mga una.
Oh, mo kay na pag madisgrasya lagi di na kakalikay, di na kakakuan nga ikaw ra gyud nakaangin sa imong sarili.
Ma. Karon dili na.
Oh. Ora siya, haplas.
Kani ingat ikaw kulit. Ako diri oh, gawa mo buto dagan kayo. Pagana, oy likod to, oy, oy. Pagana na wala mo po bitaw tawa. Magic mo siguro ni Brad.
Siya rin mo kunik din, no?
Ano?
Kanang nini, na bitaw.
Nawala man no.
Unsa din ning naa diri day kanang panuhot?
Ano?
Ay mo tayo buto sa ron ba?
Wala lagi magunitan ako.
Kani kani.
Nagana ay mga tulo ka buok siguro pa.
Kani kani.
Na, magbawa na na ron.
Di man jud ka kahikap sa imong sarili. Doko, doko, doko. Oh, nara oh. Oh, na pila ka buok? Tulo.
Si tulo.
Oh, relax.
Walo po eh. Okay.
Oh, relax. Oh, tanawag na pa ba? Na. Oh, kana. Oh.
Yaw ano?
Mga hangin to.
Gitulon, magitulon.
Magigiro ba?
Unya, gaan kay pamati.
Patisting, patisting taron ko.
Ano?
Bukol, na bukol. Wa ba?
Napa na, wala na, wala na.
Oh, grabe ni. Muna ka na para lulo mong ka. Ayaw lang basa tubig. Di normal ba na?
Tawa.
Gi-remind ra ka.
Tawa.
Mao man yung imong event na, ayaw pagbasa.
Sige, maglolo, maligo.
Uminom og tubig, okay ra.
Di ka sa advice ba?
Pwede ra maglolo, inom tubig.
Mo relax sa kag pila ka oras.
Inom tubig, pwede ra.
Kani sakit ra kani. Diri hapdi ulcer kani. Wala kana. Oh, imong tuhod binti tiil hawoy na. Oh, wala na.
Asa ulo ko?
Oh, ganahan ka sa plus pagkuha
Ako daw ya, ako daw ya, ako daw ya. Ako daw ya.
Ako na tara dyan.
Mag high block.
Pambalian na.
Samad, duka, mga katol, doko, doko, doko. Oh, bantay ka na.
Look.
Gagmay kay iya pero daghan.
Daghan.
Tapok-tapok ba? Oh, wala na.
Wala man.
Oh, wala na.
Wow, magic. <laughs> Buta to eh.
Nawala.
Oh.
Gagi paminaw.
Oh, grabe po niyo, lutaw kay ka.
Alam nga, adlaw gabi, lolo.
Mga ni usbon nimo ay lagi pagbasa.
Wala kay.
Ah, di ka mo lulog ingon na nga porma oh. Kita ka na.
Asa man? Ah, dili, dulo ko na eh.
Pero lami man ang hilot ka tanawon lang nimo.
Tanawon lang no, kay nindot man yun.
Gamaw kay ka.
Buta eh. Bang.
Ah, magpahilot siya. Di, hawa na eh.
Hi, vlog. Ah.
Tanaw niya ba, mga barako, mga Indonesia.
Mga palautog.
Oh, wala na.
Wala na.
Lami tayo.
Thanks for everything. Giraw. Tanaw po.
Kana lagi mga katol, ah, buto kayo. Lami kayo. Oh, dako kamay. Oh, sakto wala.
Pila ka mo?
Daghan ko rin. Oh, relax. Oh, relax. Ayaw lang yun magsunog-sundog ani ha, kay gilamian man mo ani. Pag-abot niyo sa balay, anaw ni mong asawa, imong anak, basig malahos. Patay din. Girimay lang mo nako. Ako'y magbuot og kusinada jud ka. Pero ayaw kay basig madlahos ba. Kay kuan man ako, theory man eh, pinag-aralan man eh. Eh ikaw musundog ka ana.
Balik.
Oh, mabali, mamatay.
Wala, wala, wala na.
Oh.
Biya, mutyan na si mo ah. Tabang.
May lang na ako pirmi kay kuan.
Wala na, wala na.
Professional guro nga kuan.
Sayro ba kay maglagot-lagot ka, tawa ba?